Ngayon mga kabuksing, mainit na usapan, pinag-uusapan si John Riel Quadro Alas, Casimero, at grabe kung ano-anong sinasabi ng mga foreign fans. May mga nagsasabi raw na mabagal, parang turtle, at hindi daw makakasabay sa bilis ni Kameda. Pero teka lang mga boss, kung matagal ka nang nanunood kay Casimero, alam mong hindi mo pwedeng husgahan ang laban based lang sa footwork o style. Hindi si Casimero yung tipong flashy o porma lang sa ring. Si Casimero, puro totoong laban. Galing sa hirap, galing sa kalye, sanay sa mga brawl, at yan ang nagbibigay sa kanya ng lakas at tapang na hindi mo makikita sa kahit gaanong bilis na footwork. Tama, minsan mabagal ang simula niya, pero pag nakakuha ng timing, boom! Isang suntok lang, tapos ang kwento. Kaya kung sinasabi nilang mabagal si Casimero, sige lang, kasi habang binibilang nila ang galaw niya, binibilang na ni Casimero kung ilang suntok pa bago sila humiga sa lona. At huwag nating kalimutan, ilang beses na nilang minamaliit si Casimero dati, pero ilang beses na rin siyang nagpatunayan na mali sila. Tatlong division world champion, nag-knockout ng mga kalaban sa sariling teritoryo, Japan, South Africa, U K, Mexico, hindi takot lumaban kahit saan. Iba yung puso ng Pinoy boxer, mga kabuksing. Hindi man kasing bilis ng iba, pero may tapang, diskarte, at killer instinct na hindi basta matutularan. Kaya sa mga nagsasabi raw na mabagal si Quadro Alas, sige lang, magsalita kayo ngayon, pero tandaan nyo, ang turtle daw mabagal, pero pag kumagat, hindi na bumibitaw. Kaya mga kabuksing, huwag tayong magpapaapekto sa mga banat ng ibang fans. Sa laban, hindi salita ang basehan, kundi resbak sa ibabaw ng lona. At kilala natin si Casimero, pag pinuna mo, lalo kang ginaganahan. Kaya abangan natin ang laban na to dahil baka yung tinatawag nilang Filipino Turtle ang magpapatahimik sa buong crowd sa isang suntok lang. Ako si Kin Kurt at ito ang Double K T V, kung saan ang laban, dugo, at dangal ng Pinoy boxer ay laging buhay.